Hello, ako po si Roilan Mamala, Vantage User, taga Badoc, Barangay Saud, Paratong, Sitio Paratong. Kade-dispose ko lang ngayong buwan na to, mga twenty-seven heads yung fattening. Tapos may natira po akong tatlong inahin at nanganak na ngayong isa. Yung mga binebentahan ko ng mga baboy, sinasabi nila na manipis yung taba, kaya maganda po yung laman. Maganda po kasi eh, ready on call siya kahit madaling araw, natatawagan ko siya, pumupunta siya dito. Tsaka maganda maganda yung serbisyo ng technician niya. Paano ko natulungan? Nagkaroon ako ng mga motor. Nakabili ng nakabili na ako ng ano, dalawang motor. Sa Vantage Hog Feeds, panalo ang negosyo sa pakain, sigurado.